Ba mo yung handa nanay.
Ay, oo, birthday.
Birthday ni nanay bay tulad.
Ay, oo.
Happy birthday to you.
May sina?
Yes,
Ila Jurima.
Ari, pare pa. Slice ako bala kang kapayas.
Ah. Te. Hi mga kabims, diyan naman kita guys. Makakaon ta. Mamahaw kita. Alright. Te. Gakihad kang kapayas. Ang tawa nyo. <laughs> Oh, pareho ka mo pula ba? Do ka mo may birthday eh.
Ako may birthday.
<laughs>
<laughs>
Kamo
Ay, parte tanak ginot dyan tulad.
pula.
Ay,
Oh.
Oo na to.
Ano sabi yun?
Nami.
ay, nami ako luto ha.
Nami ang bihon. Wow, nami.
Wala nang rata na magkasarap ni.
Mm.
Mahaw guys.
<laughs> Gamahaw sanda guys. Ay, kaano ka beans, makana gamahaw sanda ka kang kanon kag bihon no.
Ang
Mm.
Adobo.
Kag ano pa na adobo nga manok.
Adobo nga manok. Mm.
Ang tawa nyo, bunakanat na.
Long life. Kung gusto niyo maglawig kabuhi niyo.
Kapayas, yawan.
Kapayas.
Healthy living.
Mm.
Mm.
Amo amo dya na diyan kamo ang kabuhi no kananda dya.
Tigo yung words din ito.
Kapo.
Simple-simple lang kaon and enjoy. <laughs> Sadya sang ano, sadya simpleng buhay pero masadya. Yeah.
Mm.
Amo ta na dya sa ano, Hinigaran, Himaya.
Oo.
Shout out lang sa mga followers natin dyan, nagalantaw sa atin nga vlog.
Shout out sa mga kabeams. Kaon bihon, long life.
Mainom ta tubig na uwaw ta kun.
<laughs>
Yung baso.
Hmm? Ah, buol baso.
Ako. Mm.
Ay, kaya kong kubulo.
Thanks God. Ako na.
Mm. Ikaw, Kas, diri ka, oh. Di ka di, oh. Diri ka. Buol ka. Diri ka, oh. Hindi mo pisto.
May sabab di ka tinidor, Liog.
Diyan butang. Diri ikaw makaon? Diri ka. <laughs>
Bagay ba? Wala.
Hmm?
Ay, kutsara ko na.
<laughs>
Magalo ta kang bihon.
Tikal na ka mo?
Hmm?
Magalo ta ka bihon.
Kikal wala.
<laughs> Di ano?
Puno puno aton ba ba at para tatan tana katikal dya.
Suryar. Suryari ano anong <laughs> ambal niyo?
Ang mahambal daw subong nga kanami kana sang bi.
Ano mambal mo tulad?
Ay, ang mahambal na akong tulad.
Di,
Tulad.
Ma
ano ano sabor kang ano tanaka dya ba? Namit man dya.
bihon is very ang sabor bihon ganito.
Namit? Namit man dya ang sabor na.
Gabi yun.
Very nice.
Long life na.
Ay, ba May raha nyo kagabi eh.
Hmm. Raha ni Danica. Akon ta na obra.
Matiraw taman kang raha ta ka.
Raha.
Matiraw kang Bisaya nga manok.
Mo yung Bisaya nga manok. Ginraha nda kagabi eh.
Amo dya tana ang
Adobo?
Ah?
adobo.
Raha?
Oo.
Adobo?
Ah?
Yung sa aton sa sa Ilongga tanang raha ah, tanang ginabaybahi rabla ginabayo.
Ginraha. Ginaraha bala, ginaluto.
Mm.
Ginaraha. Ginraha ba yung dapli?
Dapli.
Ah, okay.
Luto ba? Mm.
Mm.
Buhok. Kalain sa akong pinggan sa paggabi.
Mukbang.
Mm.
Eh, anong sabor kas?
Mm, namit.
Mm.
Namit ba?
Mm. Ikaw. Mm, ano pa?
Mm. Mm.
Mahumok-humok. Ay, naglinong tinyo tanahaw. Wala ka mo energy. Biray nyo kaon kay para may energy ka mo.
Narinig kay namit ang uh, ang bihon. Gamual lang.
Mm. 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 Mm.
Makita kami lang gamual to.
Gutom mga tao dyan. Adlaw ron. Adlawon ron nagburog tao ka nagluto mo.
Namit turog.
Mm.
Kadya lang kung ano bala. Laway turog. <laughs>
<laughs> Nami, gitulog mo dyan ka?
Nami yun.
Ay, komportable ka man?
Nami, bugtaw ko sa school.
Di ano damgo mo? Hmm?
Ah, nalakbay ko sa bukid.
Hmm, yad. Di. Ay, ako tanahay, temprano pa ko nagsulod sa kwarto ko nagturog. Wala ta kong kumaan kung anong oras.
Nami ay bugnaw.
Hmm.
Ang bisyo sa mga nakita ng mga bata.
Kamaan ti mo kas nga ang amon sa tanan nga lugar.
Kaya ko ba?
Tuti kalinong.
Nanilinang lang pero na sa linang man ako nami ang do enjoy man kami.
Gani, kasi sa Bacolod gaway. Ha?
Hmm.
Gaway. Gaway? Ano? Bacolod. Ano na, dana kasi ayan. Sila mo lang.
Mm.
Hmm, dito puti.
Damo langaw.
Na.
Ko. Ang masala nga, masalo man mo.